Alam mo ba ang lihim na pangako ng Mahal na Birhen tuwing First Saturday? Sa aparisyon sa Fatima, hiniling ng Mahal na Birhen ang 5 First Saturdays Devotion bilang pag-aalay ng kabayaran. Sa loob ng 5 unang Sabado, tayo'y inaanyayahang mangumpisal, magsimba, magrosaryo, at magnilay kasama si Maria. Ang pangako, tutulungan niya tayo sa oras ng kamatayan kung ito'y gagawin ng may tapat na hangarin. Ito ay kabayaran para sa 5 uri ng paglapastangan laban sa kanyang dalisay na puso. Sa 5 Sabado, may buhay na biyayang naghihintay kung buong puso tayong mag-aalay.